Dito kaya mo.
Bawal po magdikit yung mga doon natin.
Ah, bawal magdikit sa pader?
Opo, kasi po nag nabibigyan ng mga
Oh. Habang busy sila dyan, ako naman, busy naman ako mag-memorize ng aking sasabihin. Siyempre, ako ang host sa event na ito. O, ngayon pa lang, wini-welcome ko na kayo, ha? O, di ba? Sige, ingayan nyo pa yung mga ganyan-ganyan nyo. Wow, o, magsawa kayo. Naku. Ano, Kuya Charlie, okay ka na? Magpakita ka. Tago ka dyan. Speed mo, choice mo. G-Fiber prepaid, correct. <laughs> Tapos dito naman sa part na to, go take the lead with Go Extra ninety-nine. Ayan, binuhat na talaga ng <laughs> lakas mo, boss. Ito naman, welcome to Retailer Salo-Salo. Ay, naku, it's, kilala ko sila. Ito yung mga marites natin. Oh, di ba? Nag-uusap silang dalawa, guys. Mare, magkano ano yung kinita mo sa load nung isang linggo? Sabi niya, ay naku, Mare, naka-jackpot ako. Ikaw, kumusta naman? Ay, ako rin, Mare, jackpot din. Basta isang retailer ay limpak-limpak ang iyong kita. Di ba? Ah, dito sa amin, oh, meron pa kaming T M. Power mode tayo sa Power Surf twenty pesos. Ay, si Boss. Si Boss Obet. Ah, ito naman aming G-Fiber Prepaid. Habang wala pang tao, guluhin natin ang mundo nila. Ah, yan naman. Ano naman nakalagay dyan? Siyempre, ang plan na three hundred Mbps, one thousand four hundred ninety-nine lang ang monthly niyan, guys. At ang average broadband speed niya of two hundred forty Mbps within minimum broadband speed of ninety Mbps at eighty percent service reliability. Reliability. <laughs> Ano na? Reliability. May pumasok kasi. Ayan na ang aming mga magigiting na retailers. O, yung dalawang yan, guys. Yan yung nagyayabangan kanina. Asaan na yon? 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 Yung dalawang yan. Ito yan. Nandito yan. Wait lang, pakita ko ulit. Na personal ko na rin sa wakas. O, di ba? Sila yung sinasabi ko mga marites. Nandiyan na sa loob. <laughs> Joke.
Ayan. Ako, bonggang-bongga talaga. Ay, ayun pa. May nilalagay pa sila doon sa dulo. Ayan. Oh, di ba? Kuya, malaglag ka ha. Yun. Welcome to Retailer Salo-Salo. Ay, nagpapasukan na sila. Yan ang sinasabi ko eh. Mamaya interviewin natin sila. Isa-isa.
Kasi yung po ibang dadating hindi alam na may may daanan dito. <laughs> Pagtingin kasi doon puro upuan. <laughs> Akyat kami sa taas, wala din, baba ulit kami.
Hindi po ba kayo napagod nung umakyat kayo dito sa eighth floor?
Medyo hiningal nga. <laughs> Medyo hiningal.
Medyo <laughs> pasensya na po kayo at hindi umaandar yung aming ano, elevator.
Elevator. <laughs>
Sinabihan ko na nga dito na ayusin nyo kako ang elevator kasi may mga darating.
Pag may dadating doon, hindi nila alam na papasok pa.
Oo, at saka yung malaking bulwagan doon sa kabila, no?
Naglakas loob. May mga upuan, walang tao. Naglakas loob lang kami pumasok. Ayun, sa dulo.
Ayun, oo.
<laughs>
Pang ilang beses nyo na po bang ano, maka-attend ng ganito?
Maraming beses na. Nung, nung last, yung last ay dun sa Pearl and ano, kaya lang hindi ako naka-attend, sumakit ang paa ko nun.
Maraming beses na. Yung pinakalas po, saan ba? Ah, sumakit ang paa mo.
<laughs> Hindi ako naka-attend dun sa Pearl and Peach and Pearl ba yun?
Dapat laging may salompas. <laughs>
<laughs> Hindi kaya ng Peach and Pearl ba yun?
Saan po? Saan po? Ah, Apple and Peach.
Apple and Peach yun.
Oh, <laughs> sa Apple and Peach.
<laughs> Yun, yun ang last. Kaya pupunta sana ako nung, nung time na ano, sumakit yung paa ko, hindi ako naka Sariaya.
Oo. Bakit taga saan po ba kayo, ma'am? Ah, Sariaya. Oo, ako taga Sariaya din.
Ah, sa Santa Clara.
Nakatira po ako sa uh, Concepcion Palasan one. Kayo sa sentro mismo?
Santa Clara.
Santa Clara. Santa Clarang Pinong-Pino.
Yung, yeah. <laughs> Yung first gate, second gate, third gate.
<laughs> Ay, wow. Nasa third gate kayo.
<laughs> May gate na kasi yun. Dati, hindi dati kasi walang gate.
Yaman.
Eh, nung mauso yung, yung nakawan, nilagyan ng gate.
Oo.
Pero sa gabi lang sinasara. Sa araw ay open.
Oh, sa loob ng subdivision may nakawan pa rin. Naku, mother, ang mga SIM card ninyo, ingatan nyo, baka nakawin.
Noon. <laughs> Ay, naka-safety naman.
Yung pa naman ang simula ng ating pagyaman.
Kaya nga, sana nga.
Oo. So ano po bang mga, ano nyo, ano po ba ang mga services na ino-offer nyo sa inyong tindahan? May tindahan po ba kayo?
<laughs> Meron.
Ano pong pangalan ng tindahan natin, ma'am?
Pay in Bajun, Sari-Sari Store.
Pay and...
P, Pay in Bajun. P E I. P E I. Pay in Paris yun eh.
Ah, okay. Yun.
Pangalan na anak ko.
Ah, okay.
<laughs> Pay in Bajun, Sari-Sari Store.
Sari-sari store. Tapos, kumusta naman po yung mga mga loading-loading ninyo doon sa tindahan?
Ang malakas ay yung Go Plus ninety-nine, Go Extra ninety-nine. Yan ang malalakas.
Okay. So, regular naman po kayong nabibisita ng aming mga mga ano, mga D S P.
Si Alfred, oo.
Regular po.
Kapag Alfred, si Alfred.
Sino po, ah, sino po ang D S P niyo ka? Ah, si Alfred. Ay, napakasipag talaga nun.
Kapag 'pag naubusan ako, nagte-text ako, nilo-loadan niya ako.
Oo, text lang, tapos luludan ka na.
<chuckles> Oo, kasi eh, di min kapagka halimbawa inabot ng Sabado at Linggo, gini-GCash ko sa kanya.
Paano yung payment? Pagbalik niyo na lang or gini-GCash nyo?
Pero kapag halimbawa kinabukasan sa dinadaanan na lang niya.
Hmm. Dinadaanan niya lang. Ang sipag-sipag, no? So sana po, eh, ah, hindi naman po kayo kailanman ay hindi nyo ah, na, na, na-experience na nabitin kayo sa load na ibinibigay namin or nire-request ninyo.
Na pa paano?
Na, nabitin. Ibig sabihin yung naubos na yung allocation nyo sa, halimbawa, isang linggo kayo, pang isang linggo yung load ninyo, pero tatlong araw pa lang naubos na, nag-request kayo uli, wala po ba, hindi po ba nabalam or nabigyan din po ba kaagad kayo?
Hindi hindi naman. Hindi naman, nabibigyan naman agad.
Ayun po ang pinakamaganda kasi, oo.
Lagi naman ako nabibigyan ni Alfred, magaling siya magbigay ng load.
So, halimbawa po, ay, mm.
<chuckles> Minsan minsan isang beses ay hindi ko makontak si Alfred, si Sir Obet ang kinontak.
Ay, oo, Diyos ko si boss, naku, kahit nasaan yan.
Isang beses isang beses siya ang kinontak ko kasi may number oo.
Oo. So, ang bilis-bilis po, no? Ganun po talaga dapat sa Globe.
<chuckles>
Mabilis ang aksyon pagdating namin sa mga retailer. So, yun dapat namin ipinararamdam sa inyo. At kung hindi nyo po yun nararamdaman, tumawag lang po kami kayo sa amin. At a-action na namin kaagad. So, yun naman po ang pinapromise namin. Kasi, ang mga ganong bagay, hindi alam kung hindi lang naman ikaw ang may tindahan at, naggag, at mayroong ganyan na serbisyo. O papaano kapag halimbawa, halimbawa pumunta doon sa'yo para magpa-load tapos walang load. Siyempre pupunta doon sa kabilang tindahan. At pagdating doon sa kabilang tindahan, okay lang sana kung load lang ang, ang kailangan noong tao. Eh, baka may makita pa doon na ibang mga bilihin, doon na rin bumili. Oh, dahil sa isang load, sa, sa maliit lang na load na iniisip natin, ang mga ano kasi ang mga ang mga customer kasi una niyan magpapaload. Pero pag ang tindahan po ninyo ay nakitaan na, ah, meron pa kayong bagong bigas.
May nagustuhan.
Ah, meron pala kayong magandang napkin dito. Oh, di ba? Pabili nga niyan, pabili.
Mapapabili na.
Oh, di ba? So kailangan talaga, kaya laging priority namin ang load. Kasi, di ba, bisyo na ang paglo-load ng isang tao. Kahit hating gabi, kapag maubusan ng load, tatakbuhan ho kayo. Tama po ba ako?
Oo, minsan nga may nangangatok pa, magsasara na kami, "Ay ate, ate pasandali lang."
Oh, di ba?
<chuckles> Papanood kasi wala silang pang-internet.
May mga ganun eh. Yung kaibigan ko, naalala ko, sabi niya, nagiinuman kami noon eh, hating gabi na.
<chuckles>
Bukas pa kaya yung tindahan dyan? Sabi ko, sarado na yan. Kakatukan ko kaya. Ang una niyang pagkatok, hello, may load po ba kayo? Siyempre, baka iniisip ng may-ari ng tindahan, ay emergency to, may tatawagan kasi hating gabi.
Baka hold up. Ako naman sabi ko sa mga customer namin, magpapakilala muna.
At ito po ang classic. Oo, ito ang classic doon.
<chuckles>
Ah, meron. Magkano ba? Sabi ng may-ari ng tindahan. Ah, yung pong ano, yung Go ninety-nine, Go Extra ninety.
Go plus ninety-nine, extra nine, dalawa yun, go extra ninety-nine.
Ah, oo. Correct. Yung po ang ilo-load ko. Ah, sige po, ito yung number. Dinload na na siya. Ah, pasabay na rin po ng gin.
<laughs> Mag-iinom. <laughs> Pero ako naman, kapag ako naman sir ay ano, yung sarado na may kakatok, ay sabi ko sa mga customer ko, magpapakilala kayo kasi hindi ako magbubukas ng hindi nagpapakilala kasi baka mamaya eh.
<laughs> Di ba? Oo. Oo. Pero sa mga loob ng subdivision po, ang pinakamaganda doon, ang pinakamaganda doon, kilala na natin sila lahat. Di ba? Yung mga ano natin, lalo na kapag mayroon po kayong ano, EasyPay. Gumagamit po ba kayong EasyPay? Activated na ba?
Activated na kaya lang hindi ko pa naglo-load.
Bakit hindi nagagamit?
<chuckles> Eh, kasi parang ano ba ano bang <unintelligible> Oo, tapos ay <chuckles>
Nalilito ka pa kung paano gamitin. Tuturuan po kita ngayon. Kasi yun ang pinakamaganda na, al-, ah, na pang-alternate natin sa paglo-load. Dahil yung EasyPay natin, hindi lamang po sa paglo-load sa mga cellphone, pwede na rin po ninyong gamitin yun sa paglo-load ng mga matataas at iba't iba, matataas na, ah, na load, pag-GCash at mga bills payment. So, halimbawa, yung tubig, ano ba yung tubig sa atin, di ba? Prime water. O available po yan sa EasyPay. Pwede mo po yung gamitin. O bayad na kayo sa akin ng tubig nyo kasi may EasyPay ako. Para ka na kasing may ano, may, para ka na kasing may, um, bukod sa money remittance, para ka nang, para ka nang one-stop shop na. No? One-stop shop na po kayo kapag may EasyPay pa kayong gamit.
Kaya lang sir, ano, meron ba yung ano, yung charge? Parang dati may charge yata yun.
Ay, napaka ano lang, napakaliit lang ng charge. Sir Obet, magkano ba yung charge nyo sa EasyPay? Halimbawa, nagpa-load si ten pesos. Magpa-load ka man ng fifty thousand, ten pesos.
Transaction, sir.
Oo. Mag Ah, wala na. Hanggang ten thousand, pwede. twenty thousand. Tapos ten pesos lang ang charge. Imagine that. Oh, sa twenty thousand na yun, ah, ten pesos lang ang benta natin.
Eh, bakit sir, bakit hindi ihabol sa mga GCash na walang ano?
Ayo, pwede ka rin po mag-transact ng GCash doon. Cash in, cash out using EasyPay.
Sabagay kapagka nag-maintenance.
Di ba? So yun, pag, pag uh, ituturo ko po sa inyo. Ano pa po? Ano pa po ang mga ano ninyo? Ano pa po ang mga kailangan ninyong tulong sa amin? Bukod dito. Meron pa ba?
Parang okey naman, satisfied naman ako sa Globe.
<laughs> Ilang taon na po kayong retailer namin sa Globe?
<laughs> Matagal na, matagal na. Siguro mga anong year ba yun, siguro mga fifteen years ganyan, simula nung magkaroon ako ng tindahan.
Okay. Oh, ang tagal-tagal na. Marami pong salamat. Ano po ang gamit ninyo ngayon sa paglo-load? Yung po bang keypad-keypad pa ba?
Keypad, ay yung touch touch screen.
At touchscreen ako, nako, nag, nag-level up na.
Dati keypad, pero hindi ko sir dala dahil na bukas ang tindahan namin.
Nag-level up na. It's okay. It's okay. Oh, kailangan nandoon eh.
<chuckles>
Kasi nandoon yung negosyo, ayos lang po yun. Ang importante doon, alam natin yung retailer number natin kasi kailangan natin yung sa raffle-raffle mamaya.
Ayan, sana manalo.
Oo, ang dami naming ipamimigay sa inyo. Huwag po kayo mag-alala.
Uy, masyado wala
<laughs> Iya, kasi po, kasi alam ko, iyan, iyan po ang pinakamayaman dito.
Maghihingi
Oh, kita niyo po ba yan? Asan na yung lechon mo dyan, boss?
Good afternoon po.
May nakita nga ako dyan, akala ko lechon. Yun pala, mga payong. Oh, ang dami-daming payong.
Wow, payong.
Oh, di ba? Oh, di ba? Tag-ulan na ngayon, mother.
Kaya lang sana sana
Hi, hello po. Magandang hapon. By the way, ang tagal na natin nag-uusap.
Sana lahat meron.
Anong pangalan po natin, ma'am?
<laughs> Marisa Jumangit po. Marisa Humangit po.
Oh, Sumanghit.
Humangit po.
Huma Humangit.
J U. Humangit. Yun talaga.
Oh, okay. Si Ma'am Marisa. Ah, shout out dyan sa mga taga ano, mga taga Sariaya. Oo. Ay, ang dami pong kumakaway-kaway sa inyo. <laughs>
Kala ko hindi. Kaya pa din ako ganun. Sa basta may hello.
Oh, di ba? <laughs> Artistahin si Madam. Sila yung sinasabi ko ng mga mga ano, yung mga nagwe-welcome doon sa dalawang nasa tarpaulin. Akala ko kayo yun. Oo, napagkamalan kong kayo yun. Sabi ko, ay naku, ito na yung dalawa.
Unahan.
Hindi pala kayo yon, yung nandoon sa labas. Nakita nyo yon? Na nasa tarp. Na welcome. Ito, ito. Pakita ko, pasilip ko sa'yo. Akala ko kayong dalawa yun. Sabi ko, ay, ito na ang mga sikat. Wait lang ha. Ay, wala wala dito. Ah, ito, ito, ito. Ito. <laughs> Dalhin ko ulit doon. Ay, ganun talaga. Ito, mother, oh. Akala ko kayo tong dalawa. O, tingnan nyo yung damit ng dalawa. Di ba? Di ba?
Kinuha mo talaga para
Oo, kasi akala ko silang dalawa to, mother. Kaya in-entertain ko. Oh, di ba? Biglang sikat kayo, nandito na, oh. Hindi pala kayo to. Ah?
Yan. Tapos, ah...
<laughs> Sige po. <laughs> Nakakatuwa. Ay, o, tayo mo. Kartiyan ko. Muntik na. Ay, sumasabit-sabit na tuloy. Ilagay natin sa ulit. Okay. So, yan lang muna. Harapin natin yung mga kausap natin dito.
Ito na sa
Hindi pala kayo yung dalawa. Ang ganda-ganda pa naman ang entertain ko sa inyo kasi akala ko sikat na sikat kayo. Kasi silang dalawa po ang naunang pumasok.
Pasikatin mo.
Hello po everyone. <laughs> Hayaan nyo na po muna ang ingay ko ngayon. Ano po? Ako po si Afro Bicolano. So, in-invite po ako ni Globe para po uh, mag-cover nitong napaka uh, memorable na ano ninyo, na activities ninyo ngayon. So, yan. Obvious naman po, Bicolano, kaya taga Bicol po ako. <laughs> Afro. Afro po, oo. A F R O. Yan, ako po si Afro Bicolano. O, di ba? Na-personal na naman nila ako, guys. Ang dami ko na naman subscriber. Ah, dito, dito kay Ma'am Maria.
Marisa po.
Ay, Marisa. <laughs> Kay Ma'am Marisa, siyempre, in-interview to. Kikita ako ditong milyon. Hati ang kita, huwag ka mag-alala.
<laughs>
<laughs> Sige po, ewan ko muna po kayo.
Okay.
Marami pa ba tayo?
Ano nangyari? Ayaw.